What's that, anak? What's that po? Is that your color materials? What's that? What's this one? Nasaan na yung mga colors mo? Naku, tinanggal mo na naman yan. It's yellow. So, yung mga non-verbal kids po na kids with autism, ah, uh, dapat po is uh, i- i-identify niyo lahat ng mga items na hawak-hawak niya para nakakabisado niya po. Although hindi pa siya makapagsalita is uh, na de-describe niyo po sa kanila yung mga bagay-bagay. What's this, anak? It's yellow, blue, and red. Ang dami niya pong gustong sabihin. Ang dami niyang gustong ikwento. Hopeful po pa rin kami na one of these days makakapagsalita po siya kahit yung mga basic lang na salita. Para hindi siya masyadong napo-frustrate pag may gusto siyang sabihin. Kasi most of the meltdowns po nanggagaling doon sa communication. Sa hirap po siyang makipag-communicate. Hindi siya makapagsalita, di niya masabi kung anong gusto niya, yung ayaw niya, kung ano yung kailangan niya, kung may masakit sa kanya, yun yung uh, medyo heartbreaking sa mga non-verbal kids with autism. Kasi kahit may masakit sa kanila, hindi nila masabi. Pero buti to si R R. Ah, pag may masakit sa kanya, kunwari may yung sa kuko niya, may uh, may parang ingrown or what, uh, pinapakita niya na sa akin. Tapos yung kamay niya, kung may nahiwa or kung may masakit, naituturo niya na po sa akin. So, at least kahit hindi pa siya makapagsalita, na-identify niya na yung may sugat siya, may masakit sa part ng katawan niya, or kung ano pa man.
Malaking bagay po yun as a parent with kid with autism na na-identify na nila na uh, ito masakit, ito may sugat, ito i sasabihin ko kay mama, ituturo ko kay mama.